And as I promised, ay tutur ko kayo dito sa aming kitchen! At ang una kong ipapakita sa inyo ay ang ating show kitchen. And watch this! At, and ano ba ang laman ng ating cabinet na ito? Papakita ko sa inyo. Ayan ang cabinet. Hindi naman masyadong bonggang-bongga ang mga gamit natin dito. Doon namin nilagay sa taas yung mga hindi naman masyado natin ginagamit ng mga gamit tulad nitong ating slow cooker. Hindi ko pa yung nagagamit kahit kailan itong shake dahil ubuhin tayo, hindi na tayo nag-shake. Tapos yung pang-slice ng mga veggies, ng pizza, ng kawaling hindi ko malaman kung paano ko ilalagay sa kalan. Yan, dyan muna sila. Tapos nandyan din yung, yung kawaling maliliit na pang, pang sunny side up na itlog na hindi ko rin maalaman kung paano ko magagamit, kung paano ang gagawin ko dun sa ating kalan para kumasya siya. And blurred. Yan. Tapos, sunod naman dito, eh, yung kung naalala niyo yung mga basket natin, ginamit ko ulit pa rin siya para hindi naman masyadong nakadisplay yung ating mga stocks dito. Pinag-sort-sort ko na lang tulad nito.
Baliktad ng pagkakalagay. <laughs> Oh, nasa ilalim pala. Yan, nilagyan ni Lolo ng label. Noodles and pasta. Tapos dito, biscuit and snacks. Tapos dito, mga canned goods para hindi naka-display. Tapos yung mga condiments katulad ng mga oyster sauce, yung mga ganon-ganon. Tapos still, ganito pa rin yung ating lalagyan na ating mga kape. Ayan, paikot-ikot-ikot-ikot. Kape lahat, tsaa, yung mga Gluta-Lipo ko, sugar. Tapos yung fish oil ko. Tapos yung sunod na cabinet. Ayan, yung pang-baking natin. Mga ilaw natin, dati na andun. Tapos ginilid kasi magkakaproblema dito sa isang cabinet natin. Ano naman, ang nilagay namin dito yung bibihira nating magagamit. Ayan o. Kasi bihira tayo mag-party-party. <laughs> Ito muna pakikita ko sa inyo. Ayan. Diyan nakalagay yung ating mga, mga tools. Ayan, mga tools yan ni Lolo. Ayan, sa baba. Dito sa bandang baba, hindi ko pala napapakita pa sa inyo. Meron tayong ditong dalawang drawer. Nirequest ko sa manggagawa na ganyan ang gawin para mas maiba-iba naman ang naging itsura dito sa bandang baba ng ating cabinet. Yung drawer. Ayan. Nirequest ko talagang ganyan ang itsura niya. Tapos, sinare natin sa ating naggawa ng cabinet na isealed yung ating mga mga baso-baso. Ayan. Wala naman sigurong papasukan ng ipis dyan, no? Ito, yung mga gamit na nakikita nyo dito, mga pangbisita to. Bisita, pangbisita. Tapos, ito yung pangplato. Itong stainless na to, binili to sa, parang sa City Hardware o sa Wilcon. Hindi ko matanda. Ating island, hindi talaga nilagyan ng cabinet kasi bibili tayo ng pagdating ng panahon ng tatlong high chair para sa ating island, para dito tayo breakfast, breakfast, merienda, laptop, laptop, o tingnan nyo nakalagay laptop. Papatikisin ko lang tong mga plato natin, tapos ilalagay din natin sa ating lalagyanan. Ang naging itsura lang ay ganito, yan. Ito naman, Ito yung man, naman na mga gamit natin dito sa ating bahay. Yung pang atin-atin lang. Yung secret pocket. <laughs> Secret pocket. Yan, nakapag-request ako ng drawer para sa ating condiments. Ayan, dalawa siyang shelves. Oh, nakita nyo ba? Nilagay natin dito yung ating microwave kasi dyan naman talaga siya. Tapos naglagay lang tayo ng extension dito, may guyam. Taas, nilagay ko na rin din yung ating oven toaster. Pero kailangan ko dito ng tungtungan, pero bibihira ko naman yung gamit ko. Ang nilagay natin ay mga mga plastic container. Tapos, dito sa kabilang side, kasi nga nasa may lutuan tayo, dito ko nilagay yung ating mga panluto. Nakalagay. Tapos, syempre, plantita, may halaman sa dulo, <laughs> sa taas. Ayan, dito natin lalagay yung ating mga shampoo, napkin. Meron din tayong cabinet with the golden focus on the top. O, di ba? At tapos, okay pa naman yung ating ano, sa taas. Pero, mga samot-saring mga sabon, mapapaganda, napkin, palis na si R head ng kaunti kasi hindi laman masyado yung shit. <laughs>